Mga classmate, nandito na tayo sa ating paliliparan. Susubukan natin yung di kaldero natin na guryon kung lilipad. Kasi mukhang umiikot yung mga yung guryon natin mga classmate. Nako, isa na naman kababalaghan ang nagawa natin. <laughs> Hindi pala balance yung ano natin, yung pakpak natin. Ngayon lang natin nakikita kasi doon sa kalawakan natin ang sikip. Pero susubukan natin kung lilipad.
Ayan! Nahulog ang kaldero. <laughs> Nahulog ang kaldero.
Malaki na eh.
Wala pong hangin.
Malaki yata masyado yung puwit.
Uy, gulo ko.
Galing yata tayo.
Saan mo yan dalhin, Michael? Buang. Kiss.
Oo!
Yan! Yeah!
Oo!
Galing ah!
Nako! Walang hangin!
Oh.
Walang hangin!
<laughs> Wala pang hangin.
Walang hangin!
<laughs>
Nako! Umaambon pa! Nahihirapan tayo magpalipad dito. Walang hangin, no? Go!
Yan. Ay, sus, ang bagal lumipad ah. Ang bagal lumipad oh. Ayan. Hagis. Ayun, lumipad. Di.
Ayan, lilip. Ano na to?
Yan.
Yok!
Sayang walang hangin.
Gina, gina. Doon, may bilisan ko. Bagsak lagi ang kaldero natin. Ayaw lumipad.
Taob lagi.
Mga classmate, hindi natin mapapalipad yung kaldero natin na guryon. Walang hangin.
Malas yung araw niya. <laughs> Maganda pa naman, oh.
Mukhang may balat na, may balat sa puwet na naman yung nakasama ko dito ah.
<laughs> Oo nga, no?
Ano no, ikaw yung may balat sa puwet?
Si Ojog din sumama na nakaraan. Si Ojog.
Yun. Sige lang.
No.
Next time ulit.
Siya may balat sa puwet. Makukulit kayo, ha?
Next time na naman, next time na naman tayo magpalipad mga classmate. Maraming salamat sa mga suporta ninyo mga classmate. Yan, tuloy-tuloy lang tayo paggawa ng ano, mga saranggola. Mape-perfect din natin yung mga saranggola na mga gawa natin mga classmate. Tuloy-tuloy lang, sana na-enjoy ninyo mga classmate yung pagpapa saranggola namin sa inyo. Yan, yung saranggola na di kaldero natin na guryon.
Hindi ka.
Yan, standby lang muna siya dito sa baba. <laughs> Hindi mo nalilipad, pinapawisan ako eh. Kanina pa ako nagpapalipad eh. Yon.
Walang hangin.
Maraming salamat. So, dito ko na lang siguro tatapusin yung ano, yung vlog natin. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Huwag mong kalimutan na i-subscribe si KUYAMAKI mga classmate. Bye-bye, bye-bye.
Bye!
Bye-bye!